Cheesy cupcake, mga kakusina, na niluto lang natin sa kawali. Daig pang niluto sa oven. Ang sarap at ang lambot. Napakadali lang gawin at pwede panghanda sa kahit anong okasyon. Tara, umpisahan na natin. At dito sa ating mixing bowl, maglagay lang ng 3/4 cup ng asukal. At sunod natin ilagay ang isang piraso ng itlog, konting kurot ng asin at yellow food color. Konti lang po ang lagay natin. Lagyan rin natin ng 3/4 cup ng gatas, 1 tablespoon ng mantika, at 1 tablespoon ng margarine. I-mix-mix lang po natin ito mabuti hanggang sa matunaw ang ating asukal. At i-sift muna natin ang 1 1/2 cup ng all-purpose flour at 1 tablespoon ng baking powder. I-sift lang natin ito para siguradong walang buo-buong harina na mahahalo sa ating mixture. At ihalo na natin ang ating dry ingredients. I-mix-mix lang natin itong mabuti hanggang sa maging ganito na ang consistency ng ating mixture. At pwede na po ito. Para mas lalong sumarap, haluan lang natin ng cheese. Depende na sa inyo kung gaano karami ang gusto niyo ilagay. Half bar ng cheese ang nilagay ko. At i-mix-mix lang natin ulit ito. At ready na po ito para ilagay natin sa ating cupcake pan. At nilagyan ko lang po ito ng cupcake liner. Gumamit lang po ako ng piping bag para mas madali. Kapag nalagyan na natin lahat, lagyan lang natin ito ng toppings. Siyempre, cheese pa rin. Ayan, at ready na po ito para isalang natin sa ating kawali. Depende po sa laki at kapal ng ating kawali, ang lakas ng apoy natin. Medyo malaki at makapal kasi itong kawali na ginamit ko. Takpan lang natin at lutuin lang natin ito ng 25 to 30 minutes. At ayan na po, luto na ang ating cheesy cupcake sa kawali. Tignan nyo naman, oh, napaka-cheesy talaga at nakakatakam. Para talagang niluto sa oven. May pangmerienda ka na at pwede mo pa itong pagkakitaan. Kung pamerienda ng mga chikiting at pambaon sa school, subukan niyo po ito. Maraming salamat, hanggang sa susunod po!